Chat ni kuan.
Salang.
Video niya ka?
Di na po.
Oh, ito, nagbalot na sila ng isda.
Deliver to ngayon.
Balot na sila.
Ano to? Tagal lang nga si ano to.
Ano to siya, Gang? Ano to siya, Ban? Julia.
Black.
Julia Black at Julia Gold. Ito naman,
Alam ko, Ma'am Julia Gold.
ano to? Rainbow?
Julia Black din. Julia Black.
Ang ito naman, Julia Black.
Dalawang Julia Black, ma.
Ito ba? Tapos ito ba?
Padala na to ngayon sa mga customer nila. Ito pala si Tick Boy.
Cat boy maker.
Plastic boy.
At saka si Tick Boy two.
Boy.
Hindi pa na ako plastic boy.
Tick Boy three.
Oy, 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 oy.
Tick Boy one.
Si Commander, bawal.
Tick Boy two.
Baron, Commander
Tick Boy three.
Hindi pa, ma. Ikaw pa, Tikboy four.
Di ba mo amas tatay?
Tikboy four.